Malinis na paligid, tanda ng kabutihan, pagkakaisa at pagtutulungan, mamamayang nagmamahal sa bayan. Yaman at dangal, kalubayan, kabataan, tayo'y sama-sama, kapit-bisig, magkaisa. Sa ating mga kamay, nasa Diyos ang gabay,
Okay guys, at uh, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat at uh, dito tayo ngayon sa may uh, three S ng uh, aming barangay, Barangay Wawang Pulo dito sa may Valenzuela City. At uh, ang aming barangay po ay magdaos ng uh, flag ceremony sa unang linggo ng two thousand twenty-five. Kaya samahan nyo kami guys, kasama sa namin ang uh, uh, mga uh, sangguniang barangay, uh, barangay tanod, uh, lupon tagapamayapa, at lahat po ng mga nanungkulan sa barangay ay kasama uh, namin upang uh, idaos po ang uh, kauna-unahang flag ceremony ngayong two thousand twenty-five. Kaya isang uh, maunlad at mapayapang uh, bagong taon po sa lahat ng mga nanonood sa video na to, maging sa YouTube at magiging sa uh, Facebook. Okay, samahan nyo kami guys.
Good morning po. Pwede kasi po paayos po natin ang mga.
Okay mga guys, uh, pakinggan naman natin ang uh, inspirational talk ng isang uh, pastor mula sa uh, Biblia para po patungkol po ito sa mga nanungkulan sa ating barangay mula sa kapitan hanggang sa pinakamababa na antas ng panunungkulan. Okay, pakinggan po natin. Pero bago ang lahat guys, uh, sa mga bago sa aking channel, uh, pa-subscribe naman kay Willyboy G K T V.
Aking pong basahin sa Unang Hari, chapter twelve, verse six. Sa Bible po kasi marami pong mga istorya about sa public service. Kaya pag nagbasa kayo ng Bible, you can relate. Uh, makikita niyo yung sarili niyo ba? Meron pala sa Bible ng mga government officials. Meron din pala mga public servants sa Bible. Yes po, marami po. Uh, okay po. First King, chapter twelve, verse six to verse eight. Sumangguni si Haring Rehoboam sa matatandang tagapayo na naglingkod kay Haring Solomon nang ito'y nabubuhay pa. Tinanong niya sa kanila kung ano ang dapat niyang gawin. At ganito ang sabi sa kanya ng matatanda: kapag pinagbigyan ninyo ang kanilang kahilingan at pinakita ninyong handa kayong maglingkod sa kanila, kapag sila inyong pinakitunguhang mabuti, maglilingkod sila sa inyo habang panahon. Then last verse, ngunit binaliwala ni Haring Rehoboam ang payo ng matatanda. Sa halip, nagtanong siya sa mga kababata niya na ngayoy naglilingkod sa kanya. Okay, pakinggan po, po natin ito. Ito pong talatang ito ay bahagi ng kwento ni Haring Rehoboam, ang anak ni Haring Solomon, na humingi ng payo sa mga matatanda doon sa Israel pagkamatay ni Haring Solomon. Siya na po kasi pumalit na hari at the time. At pinayuhan siya ng mga matatanda na maglingkod sa tao ng may kababaang loob, ngunit nireject niya ito. Hindi niya pinakinggan yung payo ng mga matatanda. Yung mga matatanda po na yun, yun din yung tagapayo ni Haring Solomon. Kaya si Haring Solomon po ay nagtagumpay sa kanyang pamamahala. Bagkus, pinili niya ang pagiging malupit at mapagmataas na hari. Ang kanyang desisyon ay humantong sa pagkakahari ng kanyang kaharian. Mula po sa short passage na ito, gusto ko po i-share ang ilang punto. Pakinggan niyo po, mabilis lang po. Number one, servant leadership is a must. Kailangan ang pagiging servant leader. Sabihin niyo po sa iyong katabi, dapat servant leader tayo. Hindi lang tayo leader, dapat talagang servant. Ang totoong leader ay naglilingkod sa iba. Inuuna ang pangangailangan ng iba. Leadership is not about dominance, but it's about humility and care.
Si, si Jesus po, pinakita niya sa Mark chapter ten, verse forty-five. Sabi dito ni Jesus, ang anak ng, ang anak ng tao, referring to himself, ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Public service is about serving the people. Agree po ba kayo ron? Ah. At ito ang hindi nagawa ni Hari Rehoboam, yung public service. Ang pangunahing tungkulin ng mga public servants ay matugunan ang mga pangangailangan ng komunidad nila. Hindi tumuon sa pansariling pakinabangan o kapangyarihan. Ang tunay na paglilingkod ay nakaugat sa pagpapakumbaba at kahandaang unahin ang kapakanan ng komunidad.
Yun.
Sabi po ng Bible sa Mark, sabi pa
Okay, at na, napakaganda guys ng uh, uh, word of wisdom ng uh, ating uh, panauhin. Para po yan sa mga lahat po. Kaya lang sabi ko, para sa ating mga nanunungkulan sa ating barangay.
B F R na Barangay Volunteer ay patuloy din na nakasuporta. Alam ko naman na uh, yung nagdaang taon, twenty twenty-four, ay uh, labis ang aking pasasalamat dahil unang-una sa Poong Maykapal, hindi niya tayo pinabayaan. Kung ikukumpara po natin at kung nakita po natin sa mga bali-balita, yung mga nangyayari sa lang kalamidad. Kaya yun ang aking labis na pinagpapasalamat, unang-una nga sa Diyos. Tama si ating pastor, si Pastor Alex. Kasi ako, bilang punong barangay, hindi ko umaalis ng bahay nang hindi ko nagpapasalamat o hindi ako humihingi ng tulong sa ating Panginoong Maykapal. At hindi rin natin magagawa ang ating tungkulin sa magandang gawain kung wala rin siya. Totoo yun, totoo. Kasi alam nyo, ang lagi ko lang inaano sa ating mga kasama, yung bang maging panatag ka sa kasama mo, maging panatag ka sa paglilingkod, wala kang itatago na mali, kundi ang dapat natin gawin yung masto at maayos.
Okay guys, at uh, hanggang dito na lang po ang ating uh, video ngayong araw. At uh, gaya ng sinabi ko guys, ba, ang mga bago po sa aking channel ay please uh, subscribe, like and share po uh, sa ating uh, video ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli, hanggang sa muli ating video.